Hi mga besh! Magandang buhay!
It is another day again.
As you can see mga besh, marami nga tayong mga dahil walang time yung beshi nyo para maghilamon.
Damo. So ngayon,
Dahil walang pasok ang aking mga anak, paunti-unti ko na itong sisimulan.
sa simulan mga besh.
Totoo nga lang mga besh, ay nahihirapan nga ako kung saan ako magsisimula.
Dahil kung iisla,
Isipin mo mga besh, mahirap talaga kung saan ka magsisimula.
napakarami.
Ba namang damo mga besh?
Yan na nga mga
Mga besh, kahit nga nakapilik mata tayo mga besh.
gawa pa yan galing
Galing Japan mga besh. Nyo ba nagbiyahe ako ng isang araw papunta doon?
para magpapilik
Pilik mata lang mga besh. Char! Sana all, ganun kayaman.
ano
Magpapapilik mata ka lang, ipupunta ka pa ng Japan eh. Nga mga besh, todo talaga ako sa ating paghaharap.
no.
Kita nyo naman mga besh, na gamit ko talaga yung itak.
Tapas. Ewan
Ko ba kung ano tawag dyan, itak o huwag nyo nang pansinin mga besh ang aking suot.
sanggot
Tamad na kasi akong magpajama kasi another lamog na naman yun.
suot
Dagdag na naman yun sa aking labahin mga besh.
yun. Kaya
For me, it's better kung anong suot ko ngayon, eh yun na lang ang gagamitin ko. Pa rin naman, diba?
same thing ko
Maliligo ka pa naman after. Ayan na nga mga besh, gora na yung person.
after that.
Alam nyo ba mga besh, ang meaning ng ating life?
Meaning
Of our life is not being a popular and being a highly educated or being perfect.
being a educated.
It's about being a real person.
Yung magpakatotoo kasi diba?
Totoo ka sa sarili mo, di yun naman ang dapat eh.
And
Being a humble, being able to share ourselves, the lives of others.
and touch others.
Kasi mga besh, gano'n naman talaga dapat, di ba?
Stay
Humble ka lang kahit ano man yung marating sa buhay mo.
pero syempre,
Siyempre, hindi natin talaga mahahawakan ang isip ng ibang tao.
meron talagang nagbabago
Bago at meron talagang hindi.
at ang importante
Importante dyan mga besh, eh ikaw ay hindi ka nagbago sa buhay mo.
kahit na ano lagi niyong tatandaan na kapag
Ano man yung narating mo. Mga besh, ka ikaw ay umangat sa buhay, huwag mong kalimutang tulungan ang pamilya mo, kapatid mo, at ka-relatives mo.
huwag mga kapatid siyempre tulungan
After that mga besh, tulungan mo rin yung ibang tao.
same like Ivana.
Nood nga lang ako ng mga vlogs niya mga besh, eh, nai-inspired ako.
Talagang
Kasi kung magkataon man na maabot ko rin yung pagiging katulad niya, unahin ko rin yung mga kapatid ko.
iuunahin isi-save siyempre pangarap
Save ko rin yung future nila. Pangarap ko lang din yun mga besh na mabigyan din ng mga ganon yung mga kapatid. Alam mo yun, parang imposible pero sige lang.
ko
Sabi nga nila, diba, libre yung mangarap.
mga besh
Huwag kayong titigil sa inyong pangarap sa buhay ha.
go wala namang isip ko nga mga besh na kahit hubadera man si Ivana, papasana all ka na lang talaga mga besh.
Go, go lang kasi namang imposible eh. Kabait niya sa mga kapatid niya. Ang kasabihan nga mga besh, ang pagiging mabuting tao nakikita sa kung anong natapos mo o kung ano yung itsura mo,
Ay hindi o kung ano man ang relihiyon mo.
Dahil ang pagiging mabuti mga besh, nakikita kung paano mo ang mga kapwa mo, ang pamilya mo.
Ay nakikita Trato mga kapatid mo, yun talaga ang dapat, mga besh.
Dahil lagi nating tatandaan, mga besh, na libre lang talaga ang pagiging isang mabuting tao.
Mas piliin mong mahalin ka ng mga taong nasa paligid mo.
Isa naman, kainisan ka nila, di ba?
Dahil darating ang panahon, mga besh, na ang mga ginawa mong kabutihan ay babalik sa'yo.
Na nga, mga besh,
Malayo-layo na rin ang narating ko. Pagod na yung person.
Kakwento ko, hindi ko namalayan eh.
Marami na pala yung nakuha kong damo.
Yan na nga, mga besh, dahil pagod na ako ay naghilamos na dahil makati na yung mukha ko, mga besh.
Ko Hanggang
Dito na lang po, mga besh. Maraming salamat sa inyong panonood. Huwag niyo sanang kalimutang mag-like and share for today's video kung meron kayong natutunan. Maraming salamat po. See you on my next vlog. Bye-bye!